Hello again! Welcome sa aking channel, ang PHGODSTV. Hello guys, good morning at good evening sa inyo at kung nasaan ka mang lupalop ng daigdig na naroon. Okay guys, welcome sa aking channel. Yan guys, ang topic natin is about dito sa limited time strategy gem.
Coral and I are ready.
Well, medyo late na tayo dyan, pero hindi na ating point. Ang point natin guys, if ipasok nga ba yung isang uncommon kapag ginamitan mo ng times 2 coupon. Opo, bibili tayo ng isang uncommon with coupon times 2 kung magiging 2 dito. Okay? Kasi isa lang kasi ang lumalabas sa chest sa guild. Guild. Awan ko lang doon sa strategy gem kung dalawa siya. Kasi pag dalawa yon, good talagang gumamit ng coupon. Itetesting natin guys. Okay? Hindi natin tatapusin yan. Tetestingin lang natin po. Okay? Puntahan na natin kung ano magandang bilhin. Ano magandang bilhin natin pack dito guys. Ito ba? Ito maganda pag kailangan nyo ng rare chest. Pwede ata ito. Oh. Rare supply bonus. Pwede yan. Sa rare yan. Pinakamura na yan. Wala pa tayo yan. Hindi tayo nabili yan eh. Mahal kasi 999. Green. Kailangan natin ng kata ng green. Ano ba maganda dito? Ang lagi natin binibili dito ay hindi ito eh. Ano ba to? What is speed up? Ayoko yan. Ito, paborito ko to. Binibili ko lagi yan. Wishing Star. Yan ang madalas kong binibili diyan. Paborito ko yan eh. Wishing Star. Tapos ito, may mga speed up. Speed up energy. Tingnan muna natin ha. Frosty rin. Mahirap kasi dito makakuha ng 10K times 10 eh. Ito maganda rin. Kaso mahal. Ito maganda rin. Oo. Ito siguro matinatestingin natin. Tapos meron pa nito, di ba? Pan-travels. Oo, na-vlog na natin yung mga nakuha natin, di ba? Pan-travels. Pan-travels at isang saan na yun? Bursting with Riches. Yan dalawang yan ang kukunin natin mamaya. Pero ang itatry muna natin ay kunin ito. Itong pan-travels. Kung pasok nga ba yung common na yan pag may times 2 coupon tayo. Pero parang mas gusto ko itong times 2 coupon. Parang mas maganda tong isa. Wait lang ha. Saan na yan? Ito pala, lampas. Pero wala namang mga gears to. Pero 50 naman to. 33% discount. Tapos 10 rin.
Pag ito namang isa, tinimes natin, puro gears naman. Kaso, mababang chance natin sa All Star. Pero sa gears, yan pinakakailangan natin kasi. Ito. Yung mga ganyan. Lalo na to. Yan, dalawang yan. Pinaka-need ko yan. Ibig sabihin, magkaka 200 plus tayo niyan pag ito ang tinimes to natin. Diba? Pero kung ang tatargetin natin ay gems, ito talaga, mas magandang bilhin una. Itong Bursting with Riches. Kasi, may 10 ka na, may chance ka pa dito. Bale, ito na lang ay QQ po natin guys. Ito na lang. Oo, bale, titingnan natin kung madodoble yan dun sa ating gem. I-click natin yan, tapos use coupon. Okay guys, tara, paluin na natin. Pang! Pang! Okay, mapapansin nyo sa guild, isa lang makukuha natin dyan. Ayan ang isa lang. Mapapansin isa lang. Pero times 2 natin siya nabili kasi nag-coupon tayo. Pakita ko sa inyo guys, yan, oh, bali dalawa yan, oh, bot. Ayan, oh. Yung una, ito yung padalawa. Ibig sabihin, meron tayong maraming chest. Tingnan nyo ah. Ano, 100 at 20. Mamaya madadagdagan pa yan. Well, tingnan na muna natin sa ating limited gem kung naging dalawa siya.
Koro and I are ready.
Oh, isa lang talaga. Hindi siya nagdoble. Kasi nyo guys, hindi siya na nagdoble. Okay, ganun lang yan guys. Pinakita ko lang sa inyo. Ibig sabihin, yung coupon ay hindi gumagana dito. Opo, hindi siya nagtatimes 2 din. Hindi nagtatimes 2 yung reward mo dito. Hindi gumagana yung coupon. Malinaw na malinaw guys yan ha. Ibig sabihin, bibilihin nyo talagang manually yan.
Koro and I are ready.
Apat niya na uncommon. Kung ito lang gusto mo. Pero maganda gawin mo dito <clears throat> para ma-unlock to 500%. Isang rare na agad bilhin mo, dadagdag din dito yung rare. Bali, tatlo na lang. Linaw? Okay? Okay, yun lang guys. Pinaliwanag ko lang sa inyo. Shout out po sa inyong lahat sa kingdom namin, Kingdom 1450. Shout out po sa guild namin. Ayan, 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 ah. PH Republic guys. Shout out sa aming leader. Ayan. Ito talaga leader namin ha. Ayan. Bank lang niya lang nasa taas. Bank ng guild namin. Ay guys, maraming salamat. Bye-bye.